Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. So, may tanong dito sa akin. May karapatan ka na putulin ang mga sanga o ugat ng puno ng kapitbahay mo na lumalabas sa property mo, pero may tamang paraan ang paggawa nito. Illegal na batayan. Article 694 at Article 697 ng Civil Code ay nagsasabi na ang anumang bagay na encroaches or causes damage to another property ay maaaring ituring na nuisance. Article 679 especially state, if the branches of the tree extended over a neighbor estate, the latter shall have the right to demand that they be cut off if the roots of neighbor tree penetrate the land of another, the owner of the land into which the roots have entered may cut them himself. Ibig sabihin, ang sanga o branches, pwede kang humingi sa may-ari na ito ay putulin. Ang ugat, pwede mo itong putulin mismo kahit walang paalam, basta nasa lupa mo na. Pero tandaan, number 1, irespeto ang due process. Mainam na kausapin muna ang kapitbahay mo bago putulin ang sanga. Baka pumayag agad o makahanap kayo ng kompromiso. Number 2, iwasan ang gulo. Huwag basta-bastang magputol lalo na kung aakyat ang puno o makakasira ng malaki. Maaaring mauwi sa legal kung hindi maayos ang pakikitungo. Number 3, dokumentado ang request. Maganda ring magkaroon ng sulat o patunay na pag-uusap, lalo na kung ayaw nilang umaksyon. Tips, makipag-usap muna ng maayos. Pwede kang magsangguni sa barangay kung ayaw makipag-cooperate ang kapitbahay. Kung delikado na ang sanga, example, pwedeng bumagsak, mas may bigat na reklamo mo. So this is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and follow para updated ka sa mga real estate steps ko. Thank you!